So, happy Sunday, everyone. At ngayon ay katatapos nga lang namin magsimba. Pero yung isa dito ay <laughs> malungkot dahil aalis muna tayo ng ilang araw. Kasi magme-medical muna tayo. Pupunta muna tayo ng Cebu. At ako lang mag-isa kasi Lunes at Martes ay exam na nila kaya hindi pwedeng mag-absent. At ayan, kahit ilang araw lang na magkakalayo ay emotional. <laughs> Emotional si Winky. Kasi nga ay nasanay na kami na palaging palaging magkasama kahit nasaan punta ako. Monday to Friday, palagi akong nandun sa paaralan. At kung saan kami papunta, palagi talaga kaming nagsasama. <clears throat> So bihira lang yung magbibiyahe ako na hindi siya kasama. Kaya ay mabilis lang tayo dun, guys. Kasi yung mga followers ko nag-aantay na ng mga drone shots. <laughs> So subukan natin magpalipad dun sa Cebu, no, kung makaya natin. So magpipicture lang daw muna kami bago aalis kasi mag-alas 2 na at malayo pa yung bibiyahe. At saka kukuha pa pala ako ng ticket. So sa mga curious kung <laughs> or di kaya sa mga nagtatanong kung magkano yung ticket papuntang Hilongos or Cebu, i-vlog natin mamaya. Subukan natin kung pwede pa kasi I don't know kung what time ako makarating doon.
Pero kung hapon na Si Mama ipakuhaan na lang.
Hapon, kaya pa na kay. Sige, so picture muna kami, mag quality time muna kami bago alis. Bye-bye, Bebo.
Bye-bye.
Alis na tayo, guys.
Pochi!
Time check.
Bye.
Alas 2:07.
Bye-bye.
Alas 2 na 7. So, tingnan natin kung anong oras tayo makarating doon.
Arte na yung paghinay-hinay ra ha.
Bye-bye. At makalipas nga yung 3 oras na pagbibiyahe ay finally narating na natin tong Hilongos kung saan kukuha tayo ng ticket papuntang Cebu. So dito pala ako sasakay sa Roble Shipping at ito yung office nila na located sa Cebu. Pagdating ko nga dito ay medyo maraming tao yung kumukuha ng ticket kaya medyo ay natagalan tayo. Ito rin pala yung listahan ng mga accredited agencies ng Roble Shipping sa Leyte at Southern Leyte. At dito naman banda nakalagay yung mga forms na kailangan mong i-fill out kapag ikaw ay magbubook. At ito yung mga schedule nila, merong panggabi at meron din sa umaga. At ito yung form na kailangan mong i-fill out kapag kukuha ka ng ticket para sa mga tao. At kung may sasakyan ka o di kaya ay motorsiklo ay itong form yung fill upan mo.
Tapos na pala ako ditong mag-fill out at kumuha na ako ng number at nag-aantay na lang na tawagin. So dito medyo matagal kasi nga ay medyo maraming tao yung kumukuha ng ticket ngayon. At ito naman yung updated na pamasahe from Hilongos to Cebu sa iba't ibang accommodation ng Roble Shipping. Gabi na nga nang makakuha tayo ng ticket, pero still thank you Lord dahil safe tayo na nakarating dito sa Hilongos, Leyte. Yun lang guys, bye!